Tinik ng bangus, makain mo na sa sobrang lambot na parang sardinas. Liluto ko lang ito ng 2 oras sa aking pressure cooker. Ang sarap nito guys, mapaparami ka talaga ng kanin. Pwede rin kayong gumawa nito guys ng maramihan. Ilagay mo lang sa malinis na lagayan. Ito na yung pangpalit mo sa sardinas. Lalong-lalo na ngayon, madalas laging may bagyo. Mas maiging may imbak tayong pagkain na hindi agad nasisira, wala pang preservative, sarili mo pang gawa. Sa isang malaking bowl, naglagay lang ako ng tubig at 2 kutsarang asin. Tunawin lang ang asin sa tubig. Pag natunaw na ito, ilagay mo naman ngayon ang bangos. Ibabad mo ito ng 30 minutes. 1 kilong bangos ang ginamit ko dito. Madali lang naman siyang gawin, ang matagal lang ay ang pagpapalambot nito. Habang nag-aantay kang nakababad ang iyong bangos, ihanda mo naman ngayon ang mga sangkap. Mga carrots, hiniwa ko ito ng pa-flower. Sili, bawang, laurel at pamintang buo. 1 kutsarang asin. Pagkatapos mababad ng bangos, asimbulin naman natin ito sa ating lagayan. Lagyan din natin ito ng cooking oil. Olive oil talaga yung nilalagay dito, pero wala ako noon kaya coconut oil na lang ang nilagay ko. Mahal din kasi yun, pero kung naka-LL ka, pwede mo yung gamitin. Kahit anong cooking oil naman ay pwede mong gamitin. Kailangan din dito ang maraming mantika, yung nakababad siya sa mantika. Ayan, inasimbol na natin. Unang ilagay ang carrots, laurel at bawang para maiwasang matutong ang ating bangus. Ilagay mo naman ngayon ang bangus. Ulit-ulitin mo lang yung proseso sa pagli-layer nito hanggang sa malagay mo na ito lahat. Isunod mo naman ngayon ang buong paminta. Medyo malaki lang ang aking pressure cooker. Pangmaramihan kasi ito. Mas maiging gumamit kayo ng kalderong katamtaman lang. Nakasya lang itong iyong niluluto. Sunod ko namang nilagay ang 1 kutsarang asin. Pag meron kayong oyster sauce, pwede nyo itong lagyan. Naubusan kasi ako kaya hindi ko siya malagyan. Sunod ko namang nilagay ang ating siling green. Siling pula po talaga ang nilalagay dito. Hindi ako nakabili ng siling pula, kaya itong green na lang ang ginamit ko. Dagdagan mo din ito ng 2 basong tubig. Damihan mo rin sa paglagay ng mantika. Naglagay po ako dito ng 1 kutsarang asukal. Pampabalance lang ng lasa. Ngayon, isasalang ko na. Sa 20 temperature ko siya nilagay. Una muna 1 oras. I-check ko naman siya after 1 hour at another 1 hour na naman ang pagluluto para ma-achieve lang ang tamang pagluto. At pagkatapos ng 2 oras na matyagang pag-aantay, luto na ang ating niluluto. Ang sarap nito guys, mapaparami ka talaga ng kanin. Masarap din itong ipangsahog sa mga ginisang gulay.
Depende na lang sa'yo kung anong trip mong gustong luto na panghaluan nito.
Tikiman time naman tayo ngayon guys. Grabe ang sarap niya. Ang lambot ng tinik. Ano pang inaantay nyo? Gumawa na rin kayo ng ganito. Sundan nyo lang yung ginawa kong video. Kung hindi pa kayo nakapollow sa aking maliit na channel, follow nyo naman ako guys at share nyo na din ang aking mga video para updated kayo sa aking mga upload. Hanggang dito na lang. Salamat! God bless po!